Ala, tignan nyo guys, mayroon ditong motor oh. What? Ano to? Parang yung pan-tricycle na motor to guys ah. Tignan nyo. Kaso kanino kaya to guys? Sino kayang may-ari ng motor na to? <laughs> Color blue pa. Ayan oh, parang luman-luma na to. Eh mga tropa, lah, biglang nawala. Gusto ko sana siyang sakyan eh. Oh man. Pero wait lang, may naririnig pa ako dito nagmumotor. Wow, parang big bike yun ah. Uy, ang galing naman ni tropa mag-tricks. Tropa, ang galing mo naman. Pasakay naman ako sa iyo, pwede ba yon? <laughs> Naku, ang damot ni tropa, hindi tayo pinansin. <laughs> Eto, naka-stop na siya. Tara, lapitan natin. Tropa, tropa, ang ganda ng motor mo. Kulay violet. <laughs> Bumibengkong pa siya dito guys, kahit andito lang siya sa masikip na lugar. <laughs> Oops, tamaan ako niyan pare ha. Ikaw ha. <laughs> Di ka nag-iingat. So yun guys, eh, hindi niya tayo pinansin. Akit na lang tayo dito sa may tuktok. Marami pa naman tayo dito makikita na mas magagandang naka big bike. <laughs> Eh bago nga pala tayo makarating sa pinakataas guys habang naglalakad, eh make sure muna na nakapag-like ka na ng video at napag-subscribe ka na rin pala ah. Okay, dahil ginawa mo mag-subscribe, maghahanap tayo ng magagandang big bike dito. Okay, <laughs> thank you sa iyo. Wait lang, eto pala guys. Uy, pasok nga tayo dito sa may gusali na to. Ano bang meron dyan sa loob? Uy, may mga upuan pa dito guys. Tsaka may mga magazine. <laughs> Siguro kailangan dito kapag di ka maboboring, no? <laughs> Kasi habang naghihintay ka sa pila ng mga bumibiling customers, pwede ka muna maglibang-libang dito sa mga gilid-gilid. <laughs> Katulad niya ni pare. <laughs> Tignan mo si pare, oh. <laughs> Sumasayaw-sayaw ka pa, pare. <laughs> Nagtitinda ka ba, oh? Dancer. <laughs> Tignan niyo kasi naman guys. Ba't kasi parang sayaw siya ng sayaw? Ito naman yung kasama niya, sayaw rin ng sayaw. Oh, mean. <laughs> Teka, eh tignan nga muna natin kung may mga bagong labas na motor. Ay, wala atang bagong labas. Pero may naisip ah, oh. <laughs> Mamaya ako na sasabihin sa inyo guys kung ano yung naisip ko ah. Eh maghahanap muna tayo dito ng mga tropa na naka big bike katulad nun sa dulo sa may kalsada. Eto kasi kay pare parang pan-tricycle lang eh. <laughs> Pan-tricycle lang yung motor ni pare. Pero ayos lang yan, at least may nagagamit sila boy. Eto, tignan natin to sa dulo. Parang may naka big bike dito yung color blue. Wow! Ano kaya ang klaseng big bike yung dala-dala ni tropa? Ah, isa pala siyang Suzuki. Wow, tropa, pabombet naman. Parinig naman ng bombet ng tambutso mo. Eh no, grabe, parang stock pipe lang ata yung dala ni tropa, no? Uy, wow, <laughs> iniwan ako ni tropa. Hindi man ako binombitan sa muka. Dapat nagpabombet tayo guys eh. <laughs> Eh kasi guys, may naisip nga pala ako, no? Ang motor ko kasi dito, eh meron ako ditong, ay ano, MotoGP. Tago muna natin, baka makita nila. Ops, oy, bakit mo sinasakyan yung motor ko? <laughs> May babae dito guys, sinakyan yung motor natin. <laughs> Ginamit pa nga bigla, nagwili pa siya boy. <laughs> Tara, kunin natin yung motor natin guys. Bigla-bigla na lang kasi nangunguha ng motor tong ano na to, babae. Oy, akin na yung motor ko. <laughs> Ibalik mo sa akin yan. Binibengkong-bengkong mo pa. Uy, pinag-practice niyo ng bengkong guys. Wow, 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 ang galing.
<laughs> Uy, akin na yan. Magaling ka na magmotor. Hanga na ako sa galing mo. What? Winiwili mo pa. Mamaya mo, ano mo yan? <laughs> Magasgasan mo yung motor ko. Oh no. Di ko na alam guys kung saan niya dinala yung motor ko. Ay, pinasok niya pala dito sa may shop. Oy, babae, balik ko na sa akin yung motor ko. <laughs> Gagamitin ko na yan. May naisip nga ako. Sasabihin ko pa lang sana sa kanila. Kaso bigla mong kinuha yung motor ko eh. <laughs> Uy, amin na yan. Isusuoli mo ba yan o hindi? Naku, tingnan niyo yung gagawin ko dito guys. Tatanggalin natin yung motor. Makulit kasi siya. Ayan oh, pang nawala yung motor. <laughs> Tara, sakay na tayo dito guys. <laughs> May makulit kasi dyan eh. Tara, isa tayo dito. Ayan guys, may naisip ako. Lalayo muna tayo dito sa maraming mga tao. Eh kasi may mga ano, bigla nangunguha ng motor dito mga tropa. Ayan, dito muna tayo tambay. At ang sasabihin ko sa inyo, eh medyo malupit to boy. Teka, park muna tayo. Kasi guys, kung mapapansin nyo, ang motor natin dito, ayan lang, sports bike. Tapos may isa pa tayo ditong MotoGP. Eh balak ko sana maghanap ako ng makakalaban ko gamit ang mabagal ng motor. Tapos bigla akong gagamitin ng MotoGP. Ayos, magugulat yun sigurado. Eh kaso nga lang, wala akong ano dito, maliit o pangit na motor. Balak ko sana kumuha muna dun sa may dealership. Samahan nyo muna ako guys, maghanap tayo ng medyo pangit na motor dun. O basta mabagal lang no. Tara tara, gamit lang natin muna tong isa, yung medyo hindi maganda para hindi sila magugulat. <laughs> Tara tara mga tropa, pumunta muna tayo dun sa may dealership gamit tong ano natin, R15. Eh no, pang, grabe, ang tulin din pala ni Heto. Pwede rin siyang bumengkong. Teka, i-park muna natin to dito. Di na sa gilid ba? Si mamaya may mangunguha na naman eh. Oops, park muna natin dyan. Wala naman sigurong kukuha dyan no. Oh men, ba't biglang nawala yung buhok ko? Oy, bumalik ka buhok ko. Ayun guys, bumalik na nga pala yung aking buhok no. Kaso nga lang yung R15 ko dito ay may kumuha na naman. Siguro yung babae na naman yung boy. Ay hindi, ito yung babae guys. Ayun siya. <laughs> Pero sige, bibili naman na tayo dito ng motor natin na bago guys. Yung mahinang klase lang muna. Ito, yung parang pan-tricycle. Bilhin na natin yan boy. So yun guys, binili ko na nga pala yung pan-tricycle na motor no. Eh, check natin kung anong itsura nito syempre. Ayan oh, tignan nyo. Pang, pan-tricycle na yan sir. Parang ninja lang yung kulay ah. Color green kasi. <laughs> Tara, testing natin to. Yan, tara tara boy. Yan oh, meng. Galing galing. Pwede pa to magwili. Eh no, nagwiwili pala tong pan-tricycle na to eh. Eh, maghanap tayo dito ng mga ano, pwede nating karerahin. Teka, hanap tayo ng makakarera natin dito mga tropa. Saan kaya tayo pwede sumali? Ay, alam ko na. May pupuntahan ako yung sa may drag race. Pwede dun mga karera. Tingnan natin kung may mga makakalaban tayo doon na ano, malalakas no. Tapos kapag natalo tayo, lalabanan natin sila ng malakas na motor, ang MotoGP. <laughs> Yari talaga sa akin tong mga kalaban natin na to guys. Teka lang, punta muna tayo doon guys ha.
Andito na ako sa may place, kaso wala nga lang ako makitang mga tao. Baka mamaya wala tayong kalaro guys. Hintayin na lang natin, lalabanan natin sila gamit tong classic bike na parang pang tricycle dito sa Philippines. <laughs> Hintayin na lang natin sila boy ah, wala pa eh. <laughs> Eto guys, may mga nakamotor na dito. Kaso hindi sila pumunta dito mga tropa, dumaan lang sila. Sayang, makakalaban na sana natin yun. Ito, meron pa ditong paparating oh. What? Sino kaya to? Uy, si Dokling pala to. Uy, eh no, namumukhaan ko yung motor niya, R15 din. <laughs> Oy, parang Dokling. <laughs> Kaso nga lang guys, may dumating ditong iso. What? <laughs> Dinadaan-daanan tayo ng Dokling ah.
Kaya nga idol eh, ba't ganyan lang yung motor mo? Parang mabagal lang yan idol, tricycle.
Aba, inaano mo yung tricycle ko ah. Porkit ang gamit mo eh sports bike na R15. Inaano mo na agad yung ano ko, aking tricycle.
Oo naman idol, hindi yan mananalo sa akin kahit anong gawin.
What? Talaga ba? Gusto mo subukan pa natin eh. Ano game?
O sige sige idol, tara.
So yun mga tropa, may mga una na tayong maluloko dito. Magugulat to mamaya kapag ginamit ko na yung isang motor. <laughs> Kala niya tricycle lang ang meron tayo. Pero sige tara, mag-join na tayo dito para makapagsimula na tayo boy. <laughs> Eto guys, nakapila na kami ni Dokling.
Hindi ka mananalo sa akin idol.
What? Anong hindi mananalo? Akala mo lang yun. Gagamitan kita ng pinagbabawal na teknik. <laughs> Teknik ng malulupit to boy. Ito na mga tropa, magsisimula na. Kailangan natin siyang iwan. Ayan guys. Uy, naunahan ko kaagad siya. Kala mo ah. Kala mo bagal lang tong tricycle. Matulin to. <laughs> Ayan guys, so nandun siya dumaan sa may taas. Ako dito sa may ilalim. <laughs> Tingnan natin kung sinong mauna sa aming dalawa. First person nga tayo mga tropa. Ganito lang pala yung first person niya. Oh no, ang bilis naman nung kay Dokling. Naku, naku, dapat hindi siya manalo sa laban namin. Mapapahiya ako boy. <laughs> Ayun guys, so di ko na siya maabutan. Masyadong mabilis yun sa kanya. Ito lang yung kaya ng aking bilis. Hindi na umaakyat pa. <laughs> Naku, wala na. Nabura na ako sa mapa mga tropa. Hindi ko na talaga siya naabutan. Oh no. So yun guys, punta na lang tayo sa dulo para sa finish line, no. Sobrang lapit naman na kasi nito. Ito na ata yung finish line. Ano na ba? Hindi, ito po yung next. Yung color orange. Ito na, nice one. Oops. Ayan si Dokling, oh. Teka nga lang, park nga muna tayo dito. Ito guys. Oh man. Dokling, nandaya ka. Dapat hindi ka dumaan sa may taas kasi pababa yun.
Wala idol, parehas lang yung daan na yun, hindi ako nandaya.
Talaga ba hindi ka nandaya? O sige sige, tinatanggap ko na yung pagkatalo ko. Porque tricycle lang yun sa akin. Tapos yung sa'yo, eh sports bike. Parang big bike pa nga yung itsura. Tapos tinalo mo ako.
Eh ganun talaga idol, kung Katulad ng sabi ko sa'yo, hindi ka mananalo sa akin.
So ito na guys, gagamitin ko na yung sinabi ko sa inyo kanina. O Dokling, rematch. Sigurado, eh tatalunin na kita. Pero dadaan muna ako sa may customization ha. Meron lang akong ikakabit dito sa gulong ko para mas bumilis.
O sige, sige idol, di ka pa rin mananalo. Bumalik na tayo doon.
Sige, sige, tara, balik na tayo. So yun guys, babalik muna kami dun ha. Ito na, oh, unahan na kita. <laughs> Di mo ako maunahan dito boy. <laughs> Mabilis kasi ko. <laughs> Magkita-kita tayo dun sa dulo guys. Okay, Dokling, hintayin mo muna ako dyan ha. Tara guys, tara guys, magtago muna tayo. Kunyari, hintayin niya tayo doon, no? Pero dito lang tayo magpapalit ng motor. <laughs> Ito dito, sigurado di niya na ako makikita dito. Okay na to. Yan, palag-palag na natin. Ito, may lalaki pa dito. Wow, kapares ko ng motor yan ha. <laughs> Pero sige, huwag natin pansinin. Lalabas ko na yung MOTO GP Big Bike ko, boy. Sigurado magugulat si Dokling dito. <laughs> Hindi niya to alam. Tara, tara. Kunyari, pinalitan lang natin ng kaha yung motor natin. Pero ipaparinig ko muna sa inyo ang tunog. Eto guys, oh, oy, oh man. <laughs> Ayaw pala tumunog guys. Tara, tara, pumunta na lang tayo doon, no? Let's go, let's go. Magugulat talaga to si Dokling. Tara, tara guys, pumunta na tayo doon. Teka, nandito pa ba siya? Grabe, ang tulin. Oops, wait lang. Oy, tara na Dokling. <laughs> Eto na nga pala yung motor ko.
Wala idol, bakit naman ganyan? Nag-iba bigla.
Anong nag-iba? Hindi ah, pinalitan ko lang yung kaha niyan. Di ba yung kanina pan tricycle? Eh, bumili lang ako ng kaha doon.
Uy, talaga ba idol? Eh di hindi ka pa rin mananalo sa akin. Pinalitan mo lang pala yung kaha.
Talaga ba? Eh subukan natin boy. <laughs> Tara, sakay tayo dito mga tropa. What? May dumating pa ditong ninja. Tara, pumarada na tayo doon para makapag-start na tayo. <laughs> So guys, may kalabang kaming isang ninja. Sigurado pati to, ibuburay natin sa mapa. <laughs> So yun guys, oh what? Nilalakasan niya pa ako, pinawaanan niya pa ako ng bombit ah. Pero sige, iwan ko tong dalawa na to. So guys, nag-start na boy. Oh, iiwan ko na agad yan boy. <laughs> Bug. Ang tulin natin oh, bug. Sobrang bilis. Grabe mga tropa. Wala na sila sa mapa. Hindi ko na sila makita. <laughs> Ayun guys, so tulin na ni sobra. Wala na. Hindi ko na sila makita mga tropa. <laughs> Sobrang tulin ba naman natin? Ito na, finish. <laughs> Finish na kagad tayo guys. Apakatulin. Akyat tayo dito sa may taas guys. Uy, may bumibilis pa nung isa. Wow, yung ninja ata yun. Tara tara, dito muna tayo guys. Dito muna tayo sa tuktok. Hintayin natin si Dokling. Ito na pala si Dokling. Dumating na siya.
Idol, ang bilis naman ng motor mo. Iba naman yata yan eh. MotoGP yan eh.
Oh, Dokling, eh, naano lang kita kanina, kunwari. <laughs> Pinalitan ko ng kaha. Tara, bumalik na tayo. Nagulat ka, ano?
Oh, idol, gulat na gulat ako doon.
So yun mga tropa, babalik na kami nito ni Dokling. Siguro, papaayos ko na lang yung isa ko pang motor, no? Tara tara mga tropa.
So yun guys, tignan nyo, dinala ko nga pala sa paggawaan to, no? Naghahanap kasi ako ng pwedeng gulong na isalpak dito, yung pang racing. Di ko alam kung pwede yun eh, no? Eh, teka, nasan ba yung mga mekaniko dito? Ito, meron pala ditong ninja. Oh, min! <laughs> Wait lang, si Dokling ba to? Oy, Dokling, ikaw ba yan? <laughs> Sinundan mo na naman ako.
Idol, peram naman ako ng motor mo. Meron sa akin laging tumatalo.
What? May tumatalo sa'yo, sino?
Basta idol, ang bibilis ng mga motor nila, hindi kaya na sa akin. Lagi nga nila akong tinatalo at nilulugi.
O naku, lugi ka ba sa kanila? O sige, huwag kang mag-alala. Papahiram ko sa iyo ang MOTO GP Big Bike. O ito, gamitin mo muna yan, Dokling, para lagi kang panalo.
Talaga ba idol? Sige, sige, sasakyan ko na to ha.
So yun mga tropa, pinagamit ko na nga pala sa kanya yung MOTO GP. Ay no, guwapings, pogi. <laughs> Sige, pumunta ka na dun sa may mga kalaban mo. Tara mga tropa, titignan ko nga kung sino yung mga kalaban ni Dokling, no? Eh nilulugi daw kasi siya. Tignan natin kung malalakas nga ba talaga yung mga kalaban niya. O baka gusto niya lang talagang gamitin ang motor natin. Wait lang, asa na kaya siya boy? Ito, umikot na pala siya. Magtago lang tayo dito. Oops, uy, wala naman siyang kalaban na. Ah, baka iniintay niya pa. Tara, hintayin lang din natin. Teka guys, parang may dumating na dito ah. Ito na ata yung isa sa mga kalaban ni Dokling. Ayun oh. What? Ito may paparating pang isa, nagwiwili. Aba, mukhang magagaling nga yung mga kalaban niya. Kaya hiniram niya ang motor natin. Tara tara guys, tignan natin kung sinong mananalo sa kanila. Kaso nga lang, paano? Eh sa taas yun eh. <laughs> Yung guys, so naka-ninja pala yung kalaban ni Dokling, kaya naman pala natatalo siya. Sige sige, sisilipin ko sa may taas kung sinong mauuna sa kanila sa pag bulusok, no? Tara tara, dalian natin, naabot pa kaya ako doon. Basta try lang natin tumakbo. Eto guys, andito na ako, titignan natin kung sino yun na. Oh, sino yun? Ang bilis nun na, si Dokling ni yata yun boy. Ay hindi, sino yun? Ba't parang lumilipad? Ang daya naman nun guys. Ay, eto may ninja na dumaan dito. Teka, asan yung iba? What? Nauna na ata si Dokling boy. Oh no. Ang tulin talaga ng MOTO GP natin, hindi natin nakita. <laughs> Pero yun mga tropa, eh babalik muna ako dun sa motor ni Dokling, baka mawala yun. Pero bago tayo bumalik doon, huwag niyo munang kalimutang i-like ang video at mag-subscribe. Let's go! Tara tara!